May napakahalaga at importanteng tao ang live na nanood ng do-or-die match ng Gensan Warriors at Muntinlupa Cagers ngayon. Walang iba kundi ang founder ng MPBL na si Manny Pacquiao. Sa tingin ninyo, sino ang kanyang sinuportahan sa laban na ito? Mainit ang tensyon sa magkabilang koponan kaya naman nakaasa tayo ng umaatikabong laban sa simula pa lang.
To 15. It surely is a special day here in the MPBL.
Oo, kaya sa akin malapit sa puso ni Senator Manny ng ating founder itong dalawang koponan na naglalaro right now eh. Muntinlupa being the parang ito yung pinaka most followed and na team nung nag-start tayo and Gensan, alam naman natin na hometown ng ating founder na si Senator Manny Pacquiao.
Off to the right, Elorde gets the long rebound. And Roaya always up for a knockout game. Ito si Senator Manny Pacquiao.
Sa larong ito, naabot nga ng manlalaro ng Muntinlupa na si Dave Moralde ang isang milestone o panandang bato para sa kanyang karera. Dahil sa larong ito, nakamit niya ang kanyang ika-1,000 puntos. Kaya naman, panandali ang natigil ang laro upang kilalanin ang kanyang naabot. Ang tanong, magiging sapat kaya ito upang umabante ang Cagers sa susunod na yugto ng playoffs?
Dave Moralde. Wow, we have a personal milestone here. Has reached 1,000 points. He becomes the 28th player to achieve the milestone. Dave Moralde of the Muntinlupa Cagers. Congratulations to Dave Moralde.
And what a time.
Oo.
Di ba? <laughs>
Na ano pa eh, na tigil pa yung laro natin eh.
Oo.
Ang isa marahil sa pinakamatunog din talaga ang pangalan ngayon sa basketball dahil sa kanyang mga nagawa ay itong si John Amores. Ang manlalarong taga Muntinlupa nga ay may lisensyang tumira ng tumira para sa kanyang kupunan. At hindi naman niya binigo ang kanyang team dahil siya ay nakapagtala ng maraming puntos.
He's an icon, he's a legend. Amores fires and hits. Amores has the hot hand. Lumapit, banks it in for two. To Amores, Amores, yes!
Ang isa pang masasabing putok talaga ang pangalan na si Kyt Jimenez, muling nagbabalik para si Gensan Warriors. Bagaman pinili nga ng San Miguel Beermen sa nakaraang draft ng PBA, banggit nga niya ay tatapusin pa nga niya muna ang obligasyon niya sa kanyang koponan sa MPBL. Umasa rin tayo ng big game para sa kanya dahil dito nga sa court na ito nga niya nagawa ang kanyang quadruple-double last year.
The Paco Arena, kung saan si Kyt Jimenez will be looking to relive the magic para sa kanyang Gensan Warriors. Rebound, Acuna. Tip from behind, recovered. Masaglang, Jimenez, back to Kit, and Kit will finish.
Good passing.
You wouldn't be at this position if Yeah, if you haven't done well in the past.
Oo.
Sobra kasi yun nga, may nagawa tayong history dito sa place na to and sobrang memorable siya and ayun, sobrang sarap na nakabalik ulit dito sa court na to. And sobrang saya ulit na nakapag-practice ako sa kanila. And welcome na welcome pa rin ako sa team ng Gensan, sa coaching staff, sa mga kuya ko.
Kung matatandaan nga ay noong nakaraan nilang laban ay maagang nakapagtala ng dalawang technical fouls itong si John Wilson dahilan upang hindi siya masyadong makapag-ambag para sa kanyang koponan. Ngunit sa gabing ito, bagaman sariwa pa rin marahil ang mga naganap noong Game 2, higit na kontrolado niya ang kanyang emosyon at mabilis nagpakawala ng sunod-sunod na puntos noong umpisa pa lamang.
Cruz quickly. Wilson fires and connects.
Good pass there.
Joson is denied by Sarao. Wilson comes right back and connects on the three.
And this guy, okay, what happened to him in their last game, nawala siya second quarter pa lang. So Cedel, pag yung ganyang mga sitwasyon kay John Wilson, expect a big game, a big bounce back game galing sa kanya.
Sabi sa akin ni John Wilson, first time daw niyang na-thrown out in a game sa buong career niya sa basketball. And so it gave him mixed emotions. May inis daw, at the same time, naging humbling experience daw ito. Ganito daw palang pakiramdam pag gustong-gusto mo makatulong sa team pero wala kang magawa. So ginawa niya itong motivation na simula pa lang makagawa na siya sa game na to. And
Luto nga ba? Mapapansin nyo namang ito ang ginagawang senyas o gesture ng coach ng Muntinlupa. Ang nilalaban niya marahil dito ay ang isang non-call sa isang 3-point attempt ni Melencio na mabigat sana kung mako-convert nila dahil mayroon silang niluluto na run noong fourth quarter. Double black eye pa nga dahil sa sumunod na possession ay naipukol ni Mark Cruz ang maituturing na dagger 3.
Here comes Muntinlupa. Melencio for three. No call.
Yeah, no call.
No call.
<laughs> Got away with it.
Cruz against Moralde. Three-pointer. That's the dagger right there.
Ano ang masasabi ninyo sa larong ito? Luto nga ba? Masyado bang pinaboran ng isang koponan na hindi naging patas sa kabila? Eh sa muling paglalaro ni Kyt Jimenez sa suot-suot ang uniforme ng Gensan kahit pa siya ay na-draft na ng San Miguel. Eh sa tila pag-init ng ulo ng coach na si Rich Alvarez noong tinamaan ng isa sa kanyang mga players. Ilagay nyo lamang sa comment section at babasahin natin iyan.
Here's Kyt Jimenez using that fake. And that's above the shoulder contact. And Coach Rich not happy.
And sa tingin ko medyo mabigat yung penalty kay Ford Ruaya dito. I want to, di ako masusurprise kung maging DQ foul to sa Del.
Oo. Oo nga eh. And Kyt Jimenez knocking down that three-pointer to give Gensan their biggest lead of the night, 16 points. And all of a sudden, the Wilson fires. Yes! And that's big for the Gensan Warriors. Mark Cruz over Dave Moralde, knocking down the three ball.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.